Kaka, tara na, let's go explore. BajajRE, let's hit the road more. Summer vibe in its feel, na feel. Luzon trip, sobrang chill. Trip na, kake, suabe ang ride. BajajRE, saan ka man slide. Taga-bundok, food trip din. Summer road trip, solid to friend.
Hello mga ka-K! So good morning again and we're on the road again. And ngayon, dahil nasa daan na naman tayo, saan naman tayo pupunta, Ma'am Karen?
Siyempre po, hindi tayo pwedeng di dumaan sa Calasiao. Doon po yung may pinakamasarap na puto na meron na daw po ngayon iba't ibang flavor. Kaya kailangan po natin yung matikman.
So, pero before tayo tumikim ng Puto Calasiao, pupunta muna tayo sa Kservico Calasiao Store.
Because store.
Ayan. So samahan nyo kami mga ka-K. Yun lang. Okay, bye! Hello mga ka-K! So ngayon nakarating na tayo dito sa KServico Calasiao Store. At syempre, very warm ang kanilang pag-welcome dito sa ating Calasiao Store. Kung makikita nyo, ito talaga agad ang bumungad <laughs> pagdating natin dito sa Calasiao Store.
Bumungad, ma'am.
And syempre, kasama din natin ngayon ang ating magiting na store manager, si Sir Jack. Ayan. Sir, pakilala ka naman.
Ah, hello po, ah, ako nga po pala si Jacqueline Barata, nga store supervisor po ng Calasiao Branch.
Siyempre, hindi po mawawala na ipapakilala po natin yung kanilang mga delicacies po dito sa Calasiao. So, sir, umpisahan niyo po.
Ito po is yung ano, ah, tinatawag na sapin-sapin. Ito po yung kakanin po natin. Ah, hindi lang siya hindi lang sa Calasiao kundi sa Pangasinan po.
Gawa po saan yan, sir?
Ah, so,
Malagkit.
sa buong Pangasinan, special delicacy ito.
Opo. Saktong-sakto po, partner niya po is kape.
So ito naman, ito naman yung talagang pinakakilala, I think, dito sa Calasiao mismo.
Po, ah, ito po is yung Puto Calasiao. Yan po yung kilalang kilala dito sa Calasiao, which is hindi hindi kompleto yung pagbisita mo sa Calasiao pag hindi mo natikman yung Puto Calasiao. Opo, may flavor po siya. Yung ano po ma'am, yung white po is cheese po siya. Tapos yung kulay yellow, mango flavor.
Mm-hmm.
Ah,
Ah, okay.
Tapos yung kulay green is pandan flavor po.
Pandan flavor. Ito naman, meron naman tayong mga, di ba, parang kahit saang part ng Pilipinas merong suman.
suman.
Pero ito special din dito sa Calasiao.
Opo, ma'am. Itong kulay yellow po, suman po siya pero gawa siya sa cassava. Yung isa po is yan po yung malagkit.
Malagkit. Na may gata po yan, no?
Malagkit.
Opo, may gata.
So ngayon, samahan nyo kami na tikman ang mga special delicacies dito sa Calasiao.
Calasiao.
Sige, so ano una nating titikman?
Parang ito, ma'am, masarap.
Ay, sige. O, diba? Hindi ko makuha.
So, ah, siguro ma'am kasi pure na pure talaga yung malagkit na gamit niya.
<laughs>
Kaya, oo, ganun ma'am.
Ah, ganun ba kapag ganitong ano?
Mm, sobrang malagkit.
Ayan.
Kasabihan nga po ma'am, pag, mga, pag New Year, na kailangan merong malagkit na ihahain pag ano, before, kasama sa handa ma'am, para daw po maging malagkit ang samahan.
Mm-mm. Mm. Pagsasama. Kaya pala pagka New Year's Eve, iba-ibang klase, may sapin-sapin, may suman, may biko.
O, di ba? Marami ma'am. Oo. May biko. Kasi kasabihan po yun sa ano, sa Pilipino ano na natin.
Oo. Okay. Sarap. Hindi siya masyadong matamis.
Ang sapin-sapin naman kasi talaga ma'am, hindi siya matamis.
Mm. Dito sa mga to, ano yung pinaka-paborito mo?
Ah, itong sapin-sapin, ma'am.
Ah, bakit?
Partner po kasi ng kape, ma'am. Eh, mahilig po ako sa kape.
Mm. So yun mga kake, kung mahilig kayo sa kape, ito na ang best na partner pag nagpunta kayo dito sa Pangasinan. Pwede ko na ba tikman tong kasaba? Kasi naku-curious na ako kanina pa eh.
Yes, ma'am. Mm.
Pagsabay-sabay na natin na pagtikim.
Ito din po ano, titikman ko tong suman sa bigas na malagkit din.
Mm. Sarap. Masarap din kasaba. Lasang-lasa mo talaga yung kamoteng kahoy. Marami bang kamoteng kahoy dito sa area?
Marami po.
Ang kasama lang po nito sir, sugar, no? Then,
Opo, tapos iluluto mo siya sa ano, sa gata.
ah, may gata din.
Ah.
Isa po, ganun din sir, no? May sugar din to.
Opo. Pero kung kulang pa yung ano, yung tamis niya, pwede mo siyang isawsaw sa asukal.
Oo, mas masarap nga, ma'am.
So ngayon, I think we are ready <laughs> na itry naman ang kapanapanabik na Puto Calasiao.
Titikman ko itong dalandan kasi bago to eh.
Dalandan?
Ay, ano po pala, buko
Pandan.
Ah, pandan.
pandan. Sorry.
Okay. Ako naman, dito naman ako sa mango. Yan.
Ah, dito naman sa cheese.
First. Okay.
Kaya po siguro nag-flavor sila ma'am ng mango kasi masarap nga yung mangga nila dito.
Mangga dito. Oo, kilala din ng Pangasinan sa ano no, sa mangga.
Opo.
Saan specifically ang ano, maraming mangga na mabibili?
Sa ano ma'am, sa San Carlos City po. San Carlos City, Pangasinan.
Mal- gaano kalayo yun dito sa Calasiao store?
thirty minutes po, ma'am. Calasiao to San Carlos.
Mm, masarap.
Masarap. Tsaka very subtle lang yung flavor. Pero kuhang-kuha mo talaga yung flavor ng mangga.
Ah, ito rin ma'am. Flavor talaga siya ng ano, buko pandan.
So ngayon, um, alam na natin ano yung mga specialties dito, mga kake. Ayan. So kapag ka pumunta kayo dito sa Calasiao, Kapag na-try nyo na itong mga to, may energy na rin kayo, bisita rin kayo dito sa aming KServico Calasiao store. So, tapat lang po ito ng P S A.
P S A.
Thank you mga ka-K sa pagsama. So, see you later. Yun lang. Okay, bye!
Ayun na nga mga K. So, happy morning. So, nandito tayo ngayon sa KServico, Calasiao. So, mamimigay lang tayo ng konting gift from KServico sa mga taga Calasiao. So, tara, samahan niyo ako. Pin ka lang, sir. Pindutin mo lang yung gitna. Ayan, yes, sir. Nanalo si sir ng speaker. Sir, bibigyan kita, sir, ng speaker. Sir, thank you very much po. Thank you, sir. Ayan, sir, dahil nandito ka sa store namin, sir, bibigyan kita ng small gift from KServico. So, nanalo si sir ng cup. KServico Cup. Ayan, sir. Thank you, sir. Yes, tama-tama yan, sir, kasi blue yung R E mo. Ayan. Thank you po. Yes, sir. Thank you. Speaker. Thank you. Thank you. Nanalo si sir ng tumbler. <laughs> T-shirt yun, t-shirt, ay t-shirt.
Gumalaw kasi siya.
<laughs> Ah, nanalo si ma'am ng KServico Cup. Ayan, ma'am. Bibigyan kita ng cup, ma'am, dahil mainit ngayon, ma'am. Ayan. Thank you po. Wala na rin naman palang pagpipilian si ma'am kasi tumbler na lang yung natitira. Thank you po. So, bigyan na lang kita, ma'am, ng cup from KServico. Ayan. So, yun mga K. So, tapos na tayo mamigay ng mga konting regalo sa mga taga-Calasiao. So, samahan nyo kaming umuwi ng Manila, dala-dala ang alaala ng Pangasinan. Tara!
Ayan. Hello, Sir Jonathan. Kamusta naman kayo dito sa KServico Calasiao store?
Ah, for now, sobrang saya namin kasi naka-visit syempre ang marketing department.
Kanina kasi nabanggit ko, itong KServico Calasiao store is katapat ng P S A.
Yes, ma'am.
Um, pero ano ba yung actual address nitong store natin?
Ah, allocated po yung branch natin dito sa Judge Jose de Venecia, Nalsian Road, Calasiao, Pangasinan.
Mm-hmm.
Alright, so yun po yung located natin, tapat lang mismo ng P S A.
Okay, sige po. And also, kung hindi man sila makakapunta dito physically, ano yung telephone number ninyo na pwede nilang tawagan?
Yan, pwede, nila, pwede silang tumawag sa ating uh, uh, number mismo ni manager, no? So, zero nine nine eight, nine six five, one three six four. So, sa mga friends din ho natin na busy, yan, pwede, pwede rin po silang mag-visit, syempre, sa ating uh, official Facebook page ni KServico Calasiao mismo. So, yun lang. KServico Calasiao.
So, punta na kayo dito, bisitahin nyo kami, makikita nyo dito si Sir. Mag-inquire lang kayo and we are always here to assist you. Ayan. So, and with that, thank you mga ka-K. Yun lang. K, bye!
Okay, bye!
Ayan. So, tapos na tayo makaikot dito sa KServico Calasiao Store.
Calasiao.
Kaya samahan nyo naman kami habang nag-iikot kami or papunta kami ngayon sa Senior Tesoro Church. Tara, samahan nyo kami guys.
Tara po, samahan niyo kami.
Thank you.
Kaibigan mo sa pag-asenso, <laughs> K Servico. So ngayon mga ka-K, nandito na tayo sa Senior Divino Tesoro.
Tesoro.
At ngayon kasama natin si Sir Art. Siya ay actually F S R M. Ngayon, dahil andito lang naman din yung church, pero nandito tayo ngayon sa Senior Divino Tesoro. Ano po yung significance dito?
Ah, ito kasi ma'am, ito yung church na pinaniniwalaan nila na naghihimala noong unang panahon, ma'am. Ah, yes ma'am.
Naghihimala.
Ito kasi ma'am, ang kwento kasi niya dati is nung nakita nila ito dito sa may gilid ng munisipyo, nilipat siya diyan sa may simbahan talaga.
Okay. Okay.
Kaya lang that time kasi parang lumapit, ah, nawala siya, hindi nakita nila, bumalik siya dito.
Mm. Mm.
Ilang beses nilang ginawa yun pero bumabalik lang siya. Kaya na yes ma'am, kaya nadesisyonan ng ang mga tao dito sa Calasiao na igawan na lang siya ng ito, yung bahay niya, ta sarili niya ng bahay.
Ah, okay. Ng sarili na niyang bahay.
Kasi ito is munisipyo yung likod nito.
Oh, okay.
Ah, kaya tinatanggal siya dito kasi hindi nila inaano dahil hindi niya bahay, eh.
Mm.
Pero that time kasi talagang inaano nila na pabalik-balik siya, kaya nilagay na lang siya diyan, ginawa na siya.
Okay. Tap tapos parang napansin ko medyo nasunog yung, ah, ibang part ng simbahan.
Yes ma'am, ah, kuwan ma'am, ah, minintain lang nila kasi yung dating itsura nung simbahan, yung, ah, yung minintain lang nila yung old na kuwan ng simbahan at
Okay. Tapos nakwento mo kanina na nagkasunog dito pero ito
Yes ma'am. Ah, nasunog 'to ma'am, yung munisipyo nadamay ito.
Oo.
Ah, kinonstruct lang 'to ma'am, March two thousand eight nung nasunog.
Ano daw?
Ah, medyo recent lang.
Bagong gawa lang ito, oo ma'am, ginawa siya.
Okay.
Pero hindi siya nilipat ulit na binalik dun, talagang minintain na lang siya dito.
Kasi baka bumalik na naman siya.
Dito na rin talaga.
Oo, kasi yun yung kwento noon talaga na may time na nag-iikot sa Calasiao.
Nakikita nila kung saan-saan siya.
Yes ma'am, parang matandang lalaki siya na naglalakad-lakad dati noon.
Ah, okay. Oo. Nagmi-miracle siya.
Kaya ito yung isang atraksyon dito sa Calasiao is talaga bukod sa puto, ito.
Ah, itong
Ah, ito ang
Ito ma'am, yung
church na
pinupuntahan.
mga mga religious group, talagang ito, ito yung pinupuntahan nila bukod
may mga deboto po.
Oo.
sa Manaoag, ito talaga yung
Ito talaga.
Oh, napakaswerte natin, ma'am, kasi nakarating tayo dito.
Yes ma'am. Oo, ma'am.
Kaya kayo mga kake, kung dadalaw din kayo dito, pwede rin po kayong dumaan.
Yes. Talaga namang punta na kayo dito sa Calasiao kasi hindi ka lang mabubusog sa sightseeing, sa prayers din, and also of course sa mga special delicacies natin.
Ano siya?
And ang good news doon is parang five to ten minutes away lang siya from K-Servico store. Ayan mga ka-K, so pagkatapos nating mag-ikot, dahil lunch na, nandito naman tayo sa Uson Pigar-Pigar.
Pigar-pigar.
So sir, ito ba yung original na Pigar-Pigar dito?
Yes ma'am, ito yung original na pigar-pigar dito sa Pangasinan.
So saan ba gawa ito, sir?
Gawa ito sa kuwan ma'am, sa karne ng baka. Oh, yes ma'am.
Okay.
Eh, ito yung inaano at saka dinadagdagan ng mga, ah, gulay.
Gulay ba to, sir?
Yes ma'am, ah, repolyo at saka sibuyas na
Maraming
Sibuyas.
pampalasa. Ah, yes
sibuyas.
Ano ibig sabihin ng pigar-pigar, sir?
ma'am. Ah, sa Pangasinan kasi ma'am, parang yan yung 'pag ini-slice tapos 'pag niluto parang yung pigar-pigar kasi binabaliktad-baliktad.
Ah, parang sangkot siya, ganon.
Um, oo, yan yung kwan niya ma'am, yung sa word nung pigar-pigar.
Oo.
Tapos yung, yung karne niya, ma'am, maninipis talaga ang ano niya,
Okay. Oo,
Oh, ma'am,
ang
parang, saka parang
saka
slice.
malambot.
Opo.
saka kwan yan ma'am, na talagang hinihimay, tinatanggal yung mga mga
Litid?
Oo, yung
ugat, litid yan ang kulay puti.
Oo.
litid. Tsaka yung taba, sir, no?
Talagang tinatanggal kasi yun yung matigas.
So ano naman ngayon itong isa naman nating na-order dito?
Uh, laman loob na sinabawan naman, oo.
Ah, laman loob.
Okay.
Ng baka din yung kwan niya.
Baka din. Ano tawag dito, sir?
Kaliskes sa amin.
Kalaskas.
Kaliskes.
So para siyang pinapaitan na may aswete.
Yes, ma'am. Parang kumbaga sa Ilocano kasi sinanglaw.
Ah. Sinanglaw.
Sinanglaw.
Parang sinanglaw sa kanila.
Okay.
Dito sa kwan naman natin is kaliskes sa part ng Pangasinan.
Kaliskes naman. Sige po. So tikman na natin.
So, mga ka-K, titikman po natin yung mga ulam na masasarap dito sa Calasiao. So, tikman natin, ma'am.
Sige.
Ano?
Simula tayo dito sa pigar-pigar.
Pigar-pigar.
Serving spoon, serving spoon.
Ay, yan. May kanin pa. Ay, sana meron tayong, ayan.
Ito, ma'am.
<laughs> Lagayan ng tinidor.
Hindi kaya ng tinidor.
Oops, saka masaya dito kasi may gulay siya.
Yes, ma'am.
So dahil mahilig din tayo sa gulay.
Hinahalo ba to, sir? Pag pinaka, ano?
Yes, ma'am. Hinahalo po.
Hinahalo?
Ayan, okay. Ayan mga ka-K, kung pagkatapos nyo magsimba, um, nagutom kayo, punta lang kayo dito sa likod ng simbahan. Nandito si Uson Original Pigar-Pigar. Tikman natin, samahan natin ang gulay. Mm.
Sarap.
Sarap, sir.
Sarap siya kasi malambot.
Mm.
Oh, ma'am.
Tsaka malasa. Natikman na natin yung pigar-pigar. Ngayon, titikman ko muna itong kalaskas.
Kaliskes.
Kaliskis.
Yan. Kasi favorite ko yung ano eh. Favorite ko papaitan.
Papaitan.
So, syempre, hindi pwedeng hindi matitikman tong parang, parang pinapaitan or sinanglaw ng Pangasinan.
Ako, first, first time natin matikman to, ma'am. Yung lasa, ay,
Mm. Ang sarap.
Sarap yung lasa, ma'am.
laman loob lahat. Ang laki.
Mm. So, ngayon, kakain na muna kami.
Kain po tayo.
Oo, sana masarap din ang inyong mga
Kain po. Pananghalian.
Tanghalian.
tanghalian. Yun lang. Okay, bye! Ayan mga ka-K, so pagkatapos natin mabusog sa Uson, dahil kumain tayo ng pigar-pigar at kalaskes, at pagkatapos din natin sa church, ngayon nandito naman tayo sa Lingayen. So ito na yung magiging last stop natin dito sa Pangasinan. Kitang-kita nyo mainit, nakapayong pa kami dahil skincare is life.
Life.
Pero siguro pag lamig-lamig, magpapalit na kami ng aming pang-swimming at swimming kami dito sa famous beach of Lingayen.
Ito po yung ating Bajaj R E, pwede natin pong dalhin pag pumunta tayo sa mga beach.
Oo, at hindi tayo iniwanan ng ating Bajaj R E.
Bajaj R E.
Maya-maya magsuswimming na kami mga ka-K. So watch out for the next KSummer RoadtREep.
Yun lang. Okay, bye!
Bye! Kaka, tara na, let's go explore. BajajRE, let's hit the road more. Summer vibe in its feel, na feel. Luzon trip, sobrang chill. Trip na, kake, suabe ang ride. BajajRE, saan ka man slide. Dagat, bundok, food trip din. Summer road trip.